Tara at pag-usapan natin ang pag-iyak ng todo ni Julia nang kausapin na ng pulis at alamin ang nangyari. Inako na ni Julia ang lahat at babayaran niya ito, pero hindi basta ganun kila Kim at Meme Vice.
Welcome to Crom Cee Story.
Dahil nga sa agarang pagresponde ng pulis nitong nakaraang araw sa insidente ay pinakita ang larawan na umiiyak si Julia dahil kakausapin siya at tatanungin tungkol sa banggaan. Sila Kimmy ay matapang at hindi umiiyak sapagkat may mga ebidensya sila na ipapakita sa pulis. Si Julia ay nagmamakaawa na para lang sa kanyang nagawang kasalanan at pinapangako niya na hindi na ito mauulit. Kaya naman ang mga pulis ay nagpaalala sa posibleng kasong kapag naulit uli ito. Sabi ng fans na galit na galit kay Julia, "Julia, ikaw pala ang sumugod kay Kim sa studio ng ABS-CBN. Bakit ka ba nagagalit kay Kim? Wala naman siyang kasalanan sa iyo. Dahil ba kay Gerald? Ayaw na nga balikan ni Kim si Gerald kasi isa pa habol na habol kay kahit hindi ka type ni Paulo. Alam mo Julia, ayaw na nilalaki sa isang babae kapag ganyan ang ugali. Ang hinahanap niya sa babae formal, respetado sa matanda. Wala sa iyo ang hinahanap, nasa kay Kim ang lahat. Kaya kahit lumuhod ka pa, eh, hindi ka papansin. Kahit si Gerald umayaw na nga sa'yo. Kaya gusto ni Gerald balikan si Kim. Alam niya na dati siyang magka-love team at nagkarelasyon. Pero anong nangyari, nag-disappear si Kim kasi walang matinong isip. Sa sobra niyang chick boy pareho sila Xian, walang panindigan sa kanilang karelasyon. Mabuti pang nag-disappear si Kim sa kanila. Ano pa ang silbi kung yun ang makatuluyan ni Kim? Kahit sino sa kanila, problema lang ang mapapala ni Kim. Sa kabutihan may dumating na buhay si Kim sa isang mabuting tao, mapagmahal at matagal na pinapangarap na babaeng maganda lahat na nasa kanya. God bless you both, KimPau." Sabi naman ni Jubilin Villario, "Bakit ba halos inggit at galit kay Kim? Bless si Kim, nagtatrabaho ng maayos kaya na magtrabaho din sila na maayos, alisin ang inggit sa pagkatao. Kaya kahit umiyak ka pa, eh wala nang magagawa." Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.